Kunwari ay kibit balikat at pinagtatawanan lang daw ni Mr. Harry hmm. Ni Harry Roque, ang posibleng or ang kaso nga na isasampa sa kanya ng PAOCC. E okay. Kunwari pa na hindi alintana. Kunwari pa na hindi nababahala. Pero wag ka, ang nakikita ng mga eksperto, ang nakikita ng mga kababayan natin ay mukhang matutulad itong si Harry Roque sa ginawa ni Kibuloy. Mukhang magtatago ang damuhong ito. Buti na lang talaga na ikasa na ang bulletin lookout na itong isang itong napakasinungaling. Yan po ay si Harry Roque. Sabi niya, kakasuhan ako ng, ng qualified trafficking? <laughs> parang pinagtatawanan pa niya. Sige lang. Akala mo talaga walang hangganan yung pagmamagaling niyo. Oh, Oo, oh, may, may, dunong ka. Hindi naman yan, hindi naman yan pwedeng itanggi ginata na may dunong ka, Mr. Haralong. Okay. Kaya lang kasi minsan pag nasobrahan mo ng paggamit ang dunong mo, lumalagpas. Ginagamit mo na rin sa mga kabulastuan at kasamaan. Yung dunong mo na yan. Masaklap yon. Ibig sabihin, ibig sabihin sumobra ka sa paggamit sa dunong mo. No, ayan, Harry Roque, kakasuhan ng PAOCC ng Qualified Trafficking in, per in Person. At yun nga, ang kasong ito po ay, ma, ay, ay non-bailable. Hindi ito bailable. Iyari. <laughs> Anong sabi namin? Di ba may pag-anong-ganong pa si Harry Roque No? Ano, ano si Mr. Or si Senator De naman ang nakulong. At ang sabi pa niya, mabulok sa bilangguan. Sabay-sabay tayo ngayon. Mabulok ka Harry Roque, sa bilangguan. non payable ang kaso mo. At yun nga, matutulad ka sigurado or, or nakikita nga nila na matutulad itong si Harry Roque. Gagawin din itong si Harry Roque ang ginagawa ngayon ni Kibuloy. Marami na kasing nakulimbat kahit pa paano yung mokong ngayon. So marami ng resources yan para nga makapagtago. Okay? Anyway, ayun, yun nga, yun nga yun. Mm -hmm. Sabi dito, malakas na ang ebidensya at mga testimonya ng mga witnesses na mag-uugnay kay Hari sa kasong kinasasangkutan ng Lucky South 99, illegal na Pugo Hub o Go Hub. Siya ay kakasuhan ng qualified trafficking in person at yan nga, ulitin ko, ang sarap pakinggan, non-bailable. <laughs> Kahit anong daming pera mo, non-bailable. Walang magagawa yung kwarta mo, Mr. Hari ano ka ngayon? <laughs> Makikita niyo si Harry Roque, ano ho, busy busy, wala siyang tigil sa sa kanyang mga uh, paghuhugas kamay sa kanyang programa. Pero yun nga, paunti ng paunti eh. Minsan nga nilulusob at si Harry Roque sa kanyang live ng mga taong galit sa kanya. Mas maraming galit, natural. O konti lang ang sa tingin mo, Mr. Harry ay okay, kakampi mo. At yung mga yan, wala naman talagang power. Dahil, dahil karamihan dyan ay mga auto-auto, oto Karamihan dyan ay mga, uh, mga panatiko ni Digong din, syempre. At uh, yun nga, wala talagang power. Dahil, dahil mga, ano na yan eh, mga baliktad na rin ang kaisipan ng mga taong naniniwala sa iyo eh. eh paano kung bumalik sa katinoan yung mga yan? Eh di nga nga kalalo. Good luck.